Ang aking estudyante. <laughs> Yang akong ibutang ra. Nakatag ko sa akong anak sa school. Feeling lotion and kani water light daw. Pang sunblock lang. Okay ni. So, let's go. Kay mod to na. Ito lang yung ina-apply ko, hindi na ako nag, ano, hindi ako naglalagay ng ano pa dyan. Nakakabakbak din to, nakakatanggal ng balat. Pero hindi lagi. Na dito kasi, dito malalaman kung may edad na. Ah! <laughs> Nilalagay ko din to sa ano, aking kamay. Hmm. Nalagay din ako dito. Nakakamakbak to guys. Nakatanggal ng balat. Pero minsan ano lang, pag unang lagay mo lang, hindi na lagi-lagi. Feeling lotions. Feeling lotion. So, ganun lang nilalagay ko. Maglalagay ako nito. Kunti lang. Pang sunblock lang to siya. Ano naman to? Water lights. Pero body ano. Pero mag ano lang. O, diba? Lagyan ko lang konti. Sunblock karon di ba? Sunog itong guaydag. Ganun lang kasimple ang mami kasi nga nagmamadali na. Eh. Hasol ba kayo pag mama ta, uy, nya na estudyante na. May gwa pa estudyante kay okay ra kaayo jung magya ya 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 ta ba. Hmm. Nagbutangan po nato natong tiyan og gamay kay.
Ay. Mag-jacket man ako ay kay bawal man. Bawal man sa school na mag ano, sexy tower. Okay. Yan lang, ganun lang kasimple ang Mother Earth. So ito lang din nilalagay ko. Murahin lang to guys. Di ba? Kina to ay. So outfit check na tayo. <laughs> Outfit check. Ayan o yung camera natin. O, diba? Pak! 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 Ang mga memas. Mm. O, diba? Pak! Mm. <laughs> Yay! O, diba guys? Pero nag-jacket ako guys. Ito lang, hindi ako nagsusuklay. Kinakamay ko lang yung hair ko. Ah, hirap kasi ano guys eh. Sa school. Nakakaantok kaya kailangan ko talaga maligo at hindi ako nagsusuklay. Ito lang. Ito lang gamit ko. Kamay-kamay lang. Kinamay lang. Umayos na. Ang kilikili powers. Wala naman dyan. Diba? <sighs> Pak! Thank you so much for watching. That's my outfit. Mm. <sighs>